Si Hunter ito, at ngayon medyo malungkot ako dahil ito na ang huling ilang araw na nandito ako sa Baguio at talagang minahal ko ang Baguio. Talagang oo. Ngayon, tapusin na natin ito. Pupunta tayo sa sesyon. Ang Road Blooms na parang pamilihan, huling gabi na, magkakaroon ng malalaking paputok mamaya upang ipagdiwang ang saya ng pistang ito. Ako noong unang araw, naaalala mo ba yon? Sa grand opening parade, nakita natin ang street dancing at ang float parade, pati na rin ang mga bagay tulad ng kite competition at lahat ng mga maliliit na kaganapan na nangyari sa buong buwan. Kaya't medyo malungkot talaga na makita ang pinakahuling bahagi ng pista. Pero tiyak na, tiyak na babalik ako sa Baguio sa lalong madaling panahon. Pangako ko sa Session Road na mumukadkad. Pamilihan isang linggo, huling araw, ito ay basically nagmamarka ng pagtatapos ng pista. Maglalakad ako kung ano ang makikita ko. Mukhang maraming mga kakaibang bagay. Tingnan kung makakahanap. Tama, malaking tao ang narito gabi. Oh, ang daming masasarap na bagay nakikita ko. Sige, this mga cupcake. Mini pancake dito. Ito ay isang kuneho. Isipin mo ang mga pansamantalang tattoo. Anong tattoo ang kukunin mo? Tulungan mo ako. Sige, ang Doku Shake ay isa sa mga paborito ko. Boss ng barbecue. Oh, ang ganda nito. Napakagandang kalidad sa katunayan. Siguro ganito. Ano yon? Hungarian sausage longganisa. Tuwing nakikita ko ang longganisa, lagi kong naiisip ang mahaba, si Lelisa mula sa Blackpink. Hey, pareho lang sila. Masaya akong makita ka ulit. Hey, naalala mo ba ang mga ito sa isa kong video, ang aking ika-50 na giveaway? Ang galing nila, gumawa sila ng lahat ng mga magic tricks na ito. Oo, parang mga apoy na lumalabas mula sa wallet. Oh, ang dice. Saan mo yan? Yan lahat mula sa ika-50 giveaway. Masaya akong makita ka ulit. Well, Ibigay mo tip jar.
Hey! Dito.
Okay. Ito ay dahil ang video na ito ay nagtuturo sa inyo ng napakaraming bagay.
Iyan sa pasasalamat.
Sinasabi ko sa kanya,
Maraming salamat po.
Sobrang saya ko na nakasalubong ko ang mga iyon. Talagang ginawa nila ang aking ika-50 na video ng kanilang magic tricks. Ha? Gusto ko lang silang pasalamatan. Kung mahilig ka sa magic, bisitahin mo sila. Ang galing nila, sobrang cute nito. Kakatapos ko, lang panoorin yon, maniwala ka o hindi. Medyo ilang buwan na ang nakalipas, pero nakarating din ako sa wakas. Ang ganda. Ayun ba si Pikachu sa malayo? Oh, hindi, hindi. Ang ganda. Magiging nasa Kyoto, Japan ako sa susunod na linggo, kaya magkakaroon ako ng mga ito sa totoong buhay. Kaya hindi ako kukuha, maghihintay ako. Dessert, try pudgy pudding. Alam mo ba kung ano ito? Ano ang pudgy pudding? Oh, ito ay kaligayahan sa isang tasa. Ay, ang kaligayahan sa isang tasa ay ang ganda. Babalik ako mamaya, pero ano ang laman nito? Ice cream ba ito? Oh. Ah, masarap. Meron kaming cotton candy, roseberry cookies and cream, chocolate berry, mango tango at rose at mangga. Ang ganda. Nakuha ko na ang iyong Korean corn dog sa tingin ko. Oo, masarap.
Wow, talagang gusto ko ang mga bagay na ito dito. Gusto ko ito. Parang hindi ko nakikita sa Pilipinas tulad ng scented candles. Marami akong makikita niyan sa Australia sa mga pamilihan, pero hindi dito. Kaya maganda makita ito. Okay, kaya meron kaming vanilla minty mountain strawberry. Wow. Gusto ko lahat ng ito. Tingnan mo kung gaano kalayo ang mga tao. Tingnan mo, kahit mga bagay tulad ng pinakamahusay na potato salad sa bayan, yung blonde na isa ay biglang sinuntok ako gamit ang kanyang siko. Ang bastos? Sige, kahit ito, kita mo, ito ang ibig kong sabihin tungkol sa mga iba't ibang bagay. Kaya, Thai iced tea. Baka nandyan ako sa dulo ng taon pero hindi pa, kaya tanglad. Thai iced tea, maganda. At syempre, katabi ng Thai restaurant, may katuturan, meron tayong parang manga store dito rin. Oh, may cosplay character dito. Ang astig mo. Okay. Hello, Baguio City. Kaya tulungan mo ako. Anumang pagkain na hindi ko kilala, ipaalam mo sa akin sa mga komento sa ibaba kung ano ito. Alam kong dapat alam ko, pero ano yung paste na yon? Hindi ko alam. Sabihin mo sa akin, please. Sige, magpatuloy tayong maglakbay. Yeah, pupunta tayo sa dulo at pagkatapos ay babalik tayo sa kabilang panig. Kaya maraming mga ng ibang mga kainan na maaari nating puntahan. Sobrang gutom na ako ngayon. Sige, magpatuloy tayo. Ang galing nito, hindi ba? Ano yon? Churros. Parang Espanyol. May mainit na tsokolate. Oh my gosh, talagang gusto ko yan. Kaya ang gusto ko sa Session Road in Bloom ay kakaiba ito. Sa magandang paraan, kaya parang iba-ibang bagay ito kumpara sa karaniwang makikita mo sa isang pamilihan. Oh wow, ano ang binibenta mo? Isang halo ng bibingka at... Oh, bibingka. Gusto ko ang bibingka. Oh, bibingka crepe na pinaghalo. Oh, aba! Wacko waffles. Nabigkas ko yun ng mali, hindi ba? Wacko waffles. Hindi ito mga karaniwang waffle. Pinapanood kita. Salamat sa... Alam mo na ang Tagalog. Hindi po... Locks. Pinapanood ang iyong vlog. Oh, salamat ng marami. Nakilala kita. Oh, astig. Mga shade. Tama, karaniwan ay suot ko ang aking asul na salamin. Paalam. Masaya akong makilala ka. Mag-ingat ka. Bye-bye. Masarap makilala ng isang subscriber at ang mga salitang iyon ay maganda. Oh, isa sa mga paborito kong pagkain ay, wow. Sobrang masarap na sariwang kanin samosas. Gustong gusto ko. Gusto ko ang mga mini samosas. Napaka napakaganda. Ito ang pinakamaganda. Sige, alam ko ang empanada. Double meat, special na empanada. Oh, nandito ako nung isang araw, piniritong empanada. Walang limitasyong dessert buffet para sa $3 lang, 129 piso. Nakikita ko. Oh! Ina-assume ko na karaniwan itong parang tsokolate na fountain at medyo isasawsaw mo lang. Anong tawag sa cereal na yon? Marshmallow. Yan ang pinakamapanganib na bagay na nakita ko sa buong buhay ko. Kung napanood mo na ang alinman sa mga video ko, nandito na ako mga 6 o 7 beses ngayon. Leblum, ito ang paborito kong maliit. Anong tawag mo dito? Parang isang maliit na van sa parke doon at naglilingkod ito.
Ng pinakamaganda. Parang tsaa ng rosas. Oo, nandito na tayo. Nandyan ang mga waffle na kinain ko na talagang gusto ko. Rainbow Cloud Tea, siguradong napakaastig niyan. Hoy! Nakita ba ang mga video ko sa Naga City? Nakita mo na ako sa mga pamilihan sa kalye doon, night market? Talagang masarap. Para sa ilang sentimos lang. At si Pikachu, syempre, oops! Sige, pinadala ko siya sa ibang mga bagay kaya pero halo-halo ito. Pero kahit ito ang pinakamaganda, halo-halo sa dami. Parang halo ng dalawa ba? Oo, halo-halo. At, oh, niyog, 12 toppings. Wow, hindi pwede. Nakita mo na ba ang sorbetes? O, na avocado? Yan ay lasa na hindi ko pa nakita, avocado. Kailangan kong subukan. Babalik ako sa Baguio. Grabe. Hindi ko pa ito nakita. Ano ito? Mga merienda na batay sa likidong nitrogen. Ito ay mga tsokolate na bar na may likidong nitrogen. Wow! Kahanga-hanga. Isa, pwede ko bang hawakan ito sa aking mga kamay? Oh. Diyos ko. Oh. Ulitin mo. Pasensya na. Ang galing. Sige, salamat ng marami. Napakabait niyan. Oh, ito ay malamig. Hindi ka magkakamali sa libreng pagkain. Maraming salamat talaga sa Nitro. Oh, naman, asukal na tsokolate. Tingnan mo ito. Nagsisigarilyo. Ako, ito ang pinaka-cool na bagay na natikman ko. Pinakamahusay na pagkain sa England. Kapag sobrang lasing ka na, nag-inom ka ng sobra sa Biyernes ng gabi, ang gusto mo ay isang masarap na kebab at talagang napakaraming pagkain. Tingnan mo yan! Ang daming pagkain dito. Tingnan mo yan! Narinig mo ba yung lalaki sa megaphone? Tuwing nagsisimula, nasa Tagalog ito, kaya wala akong ideya kung ano ang nangyayari. Tumakbo ka! May mga nuclear missile na papunta, tumakbo para sa buhay. At wala akong ideya. At parang bumibili lang ako ng mga kebab at hello, hello. At may mga nuclear missile na papunta. Sige, mukhang walang ibang nagpapanik, ayos lang. Ano ang sinasabi niya? Hindi ko alam. Ito ay isang problema. Naglalakad ako sa harap ng paborito kong bar, Rumors. Sobrang gusto ko dito. Hoy, oh, gagawin ko. San Miguel Pale Pilsen, pakiusap. Salamat. Salamat. Eksakto. Salamat. Panatilihin mo itong tama. Oh, ang ganda niyan. Oh, gusto ko lahat ng beer. Ay, oh, salamat Bob. Ito ay mga chismis. Ito ang aking hintuan sa ngayon. Gusto ko ang bar na ito. At syempre, mahal ko ang San Miguel.
Sige, nakainom na ako ng isang beer at kalahating bote ng Jesus Juice. Tuloy tayo. May paputok sa isang oras. Makauwi. I-film ang lahat ng ito at makauwi. Masarap. Sinusubukan kong hanapin itong mga kakaibang bagay. Ang ganda niyan. Ang ganda niyan. Hindi ba? Oh, tingnan mo ito. Yan ang gusto ko. Tingnan mo, laging sulit na huminto para sa isang beer. Mas tahimik na ngayon. Tingnan mo ang lahat ng mga cake na ito. Oh, tingnan mo, may tinatawag na gutom na Hungarian. Sa kasamaang palad. Hindi ako Hungarian, kaya hindi ko alam kung paano ito gagana. Oh, isa pang kebab. Sinasabi ko sa iyo tungkol sa mga kebab na yon, iyon ang kong kinakain. Ito ang mga t-shirt mula Boracay. Iyan na ang kong suot sa aking mga video. Bisitahin ang tindahan ng gitara. Maganda ang ayos. Napanalunan ko iyon at nakasabit sa aking dingding. Lahat ng mga gitara na yon, ano yon? Masahe, masahe, masahe. Oh, isa pang masahe. Palagi na lang akong napapadpad sa mga lugar ng masahe. Ang ganda nito. Ngayon makakatulog na ako. Bakit ba palagi akong napapadpad sa mga lugar ng masahe? Sige, ito ang mga cronut. Croissant donut. Mega Halo, makauwi. I-film lahat ito makauwi at gawin ang mga paputok sa hiwalay na video. Akong ideya magiging ganito kalaki ito. Sana dumating ako dito noon pang matagal na. Well, isang linggo pa lang ito dito. Yan na. Ang lahat ng mga video ko, hindi ko kilala ang alinman sa mga sikat na tao sa kasamaang palad. Kung kilala ang sikat na tao, ipaalam sa mga komento sa ibaba. Nakarating na ako sa dulo ng Session Road. Wala akong ideya na ganito kalaki. Ang pamilihan na ito, sobrang laki nito. Ang Session Road sa Blooms, kamangha-mangha. Balik ako sa susunod na taon ginagawa ko. Kaya ito na ang katapusan. Gagawin ko ulit ang buong bagay. Bumalik sa pagkakataong ito sa kabila. Iba't ibang mga pwesto. Sa tingin ko medyo mas artistiko sila sa kabila. Sana'y magtagumpay ako sa pagbalik sa crowd na ito. Narito na naman tayo pabalik sa crowd. Gutom na gutom ako pagkatapos ng lahat ng alak na yon. Oh, kapag lasing ako, gustong-gusto kong kumain ng mga ganitong bagay. Iyan ay isang foot long na hotdog. Gutom na. Gutom ako. At iyan ay pagkain para sa mga lasing. May kinalaman sa promo. Isang pasta, isang pizza sa halagang 100 piso. Muli, bundok ng pagkain, yan ay isang pinagpalang merienda. Siguro kung kakainin ko yan, makakakuha ako ng mga heaven points din. Meh, sausage. Gumagawa ka ba ng mahaba, mahaba at masarap na hotdog? Yan ba ang hotdog? Oh, hotdog. Sige, nandito na tayo. Sige, isang hotdog. At isang bun. Sige, mukhang talagang masarap yan. Okay, hotdog. At makakakuha ako ng mga heaven points. Kahanga-hanga. Wow! Ang ganda. Salamat sa... Ayan, may pagkain na ako. Hindi ito kakaiba. Hotdog lang ito. Sige, tuloy lang tayo. Tingnan natin kung gaano kataas ang maabot natin sa kalye na ito. Hindi kakaiba, kundi masarap. Oh, tingnan mo yon. Dutch cheesecake. Ayan, nakarating na tayo. Naabutan ng trapiko.
Oh, balat ng manok. Hello. Ah, lahat ng ito ay magaganda. Gawin na natin ito. Okay. Bibili ako ng isa. May libre pang isa. Hindi ko maiiwasan. Kebab ang pinili ko na, wow. Pinapainit namin ang tinapay. Sobrang nahihiya ako sa sarili ko. Kumain ako ng pagkain ng lasing. Ito ay kebab. Hindi ko lang talaga mapigilan ang presyo. ₱100 lang para sa dalawang kebab. Kailangan simulan ito. Itutuloy ko ang daan. Pagkain ng hotdog at kebab, gagawin ko ang kaya ko. Sasabihin ko ang mga bagay na makikita ko. Pero nagmamadali akong makauwi. Mahirap ito. Gusto kong makauwi. Nakaset up ang GoPro ko. Handa na ito. Nilagay ko ito sa sobrang wide lens. Gusto kong makuha ang lahat ng paputok na nagaganap sa Baguio. Pero kailangan kong harapin crowd muna. Magfi-film ako, makakauwi. Isa ito sa mga pinakamagandang pamilihan na nakita ko. O mga berdeng sundalo. Oh, parang mga bagay ng mga bata. Hello? Oh. Ang galing. Pero makakaakyat ako sa mga hagdang iyon at makakauwi ako ng mabilis. Mga kaibigan, ititigil ko ang recording para sa pamilihan. Mayroon akong isa't kalahati, pababa, kalahating taas. Salamat sa panonood ng video na ito. Muli, talagang medyo malungkot ako na ito na ang huling araw ko sa Baguio. Kapayapaan, ito na ang huling araw ng pista. Sasabihin ko ulit, Panagbenga. Siguro pagkatapos ng 2 buwan, mali pa rin ang bigkas ko niyan. Sige kaibigan, wakas ng video. Tandaan mo, huwag kailanman kumain ng kebab, hotdog, serbesa at alak at subukang umakyat ng hagdang ganyan. Wala itong magiging mabuti para sa'yo. Paalam mula sa Baguio. Ito ay tungkol sa huli kong video. Talagang nag-enjoy ako sa huling 2 buwan sa Baguio. Mamimiss ko talaga to. At babalik ako, paalis na ako papuntang Japan, Kyoto, Osaka, Tokyo. Panoorin ang mga video na yon at makipag-ugnayan. Babalik ako para humingi ng marami pang video. Ingat kayo mga kaibigan.